Pag may cellphone si inay, hindi na mautusan yan, Don.
Oo, di ba ito sa inay?
Hindi, hindi na.
Lubo!
Gumanda lang yung cellphone niya.
Oo, maganda yung cellphone niya. Yung sa akin nandun.
Hindi na naman, hindi naman namamasa si inay. Add mo siya, inay.
Yan nga, nagda ako niyan.
Friend, friend mo na.
Ay.
Friend mo na sa inay?
Oo.
Hindi man.
Friend mo na?
Hindi ko pa nakikita doon.
Ayaw niya, nakablock ka kay inay.
Nakablock ako eh. So, nakikita ko eh.
So, hmm.
Paano masabi?
Si inay, hindi na mautusan yan. Kung ano, bibiling yelo kaya, no?
Yan?
Hindi na mautusan.
Mm.
Sabi mo, bili ka kay Ate Mary ng ano, yelo.
Yelo.
Hindi na, hindi na mautusan yan, inay.
Maganda to.
Ang cellphone nakakaloko sa mga bata.
Oo.
Pati sa matanda. Naloko na rin.
Oo nga.
May bumibili.
Hindi ba utusan niya si inay?
May bumibili, ayaw na pagbentahan.
Oo nga. May utusan niya si inay.
Ano yun to?
Mahirap na kamo.
Kapa! Ay! Kapa, inay!
Tang ina itong initong putang babanatan ko ito eh.
Happy birthday, inay! Di ko
Ayun!
Ay, ay, ay.
Maganda.
nakalimutan.
ay. Buti yan, binati kayo na eh.
Ayun.
Pero buti, binati kayo.
Inay, buti yan, binati.
Nandun si Daniel, papabili pa akong relo.
Ah, Boss D.
Wow, yaman. Boss D mo. Boss D.
Who's D?
Boss D.
Oh.
Ay, makikita.
Daniel.
Ay, makikita ka ngayon.
Ah, alam niya, alam niya, alam niya,
Ayun.
O yung sombrero ko pala, winasa na yun.
alam niya. Aba.
Makikita ka nga sa Boss D, pasalamat ka.
Pasama ka, who's D?
Salamat.
Binigyan, binigyan ni Boss D si Ate Joanna Sombrero.
Hindi ka siya.
Oh, origi,
Si Daniel.
Ay.
Isa namin yun eh.
origina, ori, pisa niya, pisa mo?
Up, oh.
Ah.
Taga-Balanga.
Bata ya, putang ina.
Pag nandito ako, ah,
Lapit.
Edit mo yun?
pabibili pa ako sa kaon.
Putang ina.
Edit mo yun?
40 rin pumasahe ito, mama. Hihingi ka.
Edit mo.
Isa namin yun.
Ibang Daniel ata.
Ah,
Daniel Ar- Ortega yata.
isa namin.
Pisa niyo si Daniel?
Asawa.
Oo, oh, tawag ko doon dito eh.
Ano ang apelyido?
Asawa ni Sursano.
Ano ang apelyido ng Daniel?
Si Daniel, Perito, Talayag. Pares
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
kami Talayag eh.
Hmm.
Tang ina, inay.
Hindi pa naging talahib na eh.
Nasa nga yung ano, ulam na rin bata.
Para yung
Na? Naging to?
Busin natin yan.